Taon-taon, hindi nawawala ang suliranin natin sa basura, lalo na sa plastic. Ayon sa 2021 World Bank study, nasa 2.7 million tons ng plastic waste ang nalilikha ng Pilipinas at 20% nito ay napupunta sa ating mga karagatan. Kaya naman ngayong Zero Waste Month, alamin natin kung ano ang pwede nating gawin para malinis ang ating kapaligiran. Makakasama natin sa ating serbisyo ngayon si Philippine Alliance for Recycling and Materials Sustainability Vice President Bert Guevara. At syempre, maaari kayong sumali sa aming talakayan. I-post lang ang inyong mga tanong o komento sa aming Facebook Live. Magandang hapon po, Sir Bert.
Magandang hapon sa iyo, Menchu.
Well, welcome sa Newsroom Ngayon. Una na lang po siguro, no, kindly tell us more about your group. Paano po ba kayo nagsimula?
Well, kasi nung 2013, medyo 10 years after the Republic Act 9003, yung Solid Waste Act, medyo mahina ang implementation. So pinagpulong kami ng Philippine Chamber of Commerce and Industry at multisectoral group yon. At after discussing the problem, na-form ngayon ng isang ad hoc group or voluntary group na sabi namin, sige, let's go together, let's push for the proper recovery, recycling ng waste as a multisectoral group. Doon nabuo yung PARMS. And then from then on, biglang dumating yung matinding anti-plastic <laughs> advocacy ng mga NGO.
Movement, yes.
So na medyo na nervous yung mga companies dahil they're not ready to just shift away from plastic. So dumating ngayon yung pagkakataon na tinawag namin yung mga members namin na interesado sa PARMS. And sabi namin, there are two choices. Either you do nothing or you do something. What will it cost you if you do something? And what will it cost you if you don't do anything? Just wait for the whole thing to die down. And we decided, let's form together, nabuo yung PARMS, at meron kami mga investing partner. Let's work on the problem.
Okay.
Let's use our bright boys doon sa mga corporate company, sa corporations to join in a committee, study the problem, and then yung mga legal group din para ma-advise yung Senado on the proposed EPR law, Extended Producer Responsibility Law. And so, by the time the new law came out, we were very active in the multisectoral approach, pati pagdating sa mga opinions, sa mga approaches. Kaya yung PARMS naging hindi lamang corporations, pati mga academe, NGOs, LGUs, And other industry associations.
So it's well represented.
Yes.
And based on all of the studies that you've conducted in the 11 years since yung pagkabuo ninyo, ano nakita niyo ng mga short-term at long-term impacts ng mga basura sa ating kapaligiran?
Well, first, in-identify namin bakit ba mahina yung RA 903. Eh kasi nakasalalay sa local government officials na ang term 3 years lang. So how can you plan? Eh, 3 years ka lang. I used to be a barangay captain at I realized pag malapit na eleksyon, wala ka nang gagawin kundi mangampanya na lang, di ba? So we realized kailangan yung private sector. And so the private sector has to be given part of the responsibility of managing the waste. Hindi namin inaalis yung responsibility ng government. Pero kailangan yung private sector mag-team up, magkaroon ng complementary participation. And so ngayon, pumasok ngayon yung batas na bago. Sige, hindi lang kami magre-recover ng waste na pinalabas ng mga company, lalo na yung plastic. Pero meron din kami mga initiative na recovery, replacement ng mga packaging, reduction ng packaging sa factory level, etc. And even sa educational campaign. May mga partners kami, mga schools that are now active in the Laudato Si propagation, advocacy ni Pope Francis. And so all of these things came out very, very quickly. And kami ngayon, ang kinokonsulta rin ng DENR pagdating sa mga suggestions and policies that have to be studied. Kasi we represent also the, hindi lang yung NGO sector, pati nga yung corporate sector. Minsan mahirap ang pagbalansehin yun eh.
So aside from that, ano pa ba yung mga hamon? Yung pagbalanse, mahirap gawin, di ba? So ano pa yung mga nakikita niyong hamon sa pagpapatupad ng mga zero waste initiatives?
Well, kailangan paalam sa mga tao na hindi lang pala segregation. Kasi pag madumi yung sinegregate mo at ibinigay mo sa recycler, hindi rin useful. It's still waste. Kaya kailangan doon pala sa level ng tao, ng mga mamamayan, dapat matuto sila magbanlaw ng sachet nila bago itapon yung mayonnaise o yung ketchup o yung banlawan muna yung sachet. At yon pagkatamang dala sa tamang recycler, nagiging useful product yon. Hindi na natatapon sa dagat o sa kalikasan. So the idea really is to make sure every person realizes na yung plastic, dahil yun ang pinag-usapan <laughs> kanina, yung plastic, talagang ginawa yan para maging manipis, mura lang, di ba, magaan. Pero hindi dahil magaan, manipis, mura lang, eh itatapon mo na. That was supposed to be designed to be reused, recovered, reused, recycled. That was the original purpose ng plastic. Eh nawala Alam mo na, yung consumerism, paggamit, tapon.
Pero yung problema din, minsan kahit anong linis mo dun sa mga basura or yung mga ginamit mo na sa bahay, pag kinolekta naman ng mga garbage collectors, tinatambak, sinasama lahat into one.
Eh yun nga, yun yung LGU Component.
Component.
So yung private sector merong gagawin, yung government, ayusin nila, wag sila umasa sa dump truck. Hindi na dapat dump truck. Actually, that's the most outmoded system of door-to-door collection, yung dump truck. It should be smaller vehicles, kung pwede nga electric or ditulak na lang para hindi nakasalalay. Kaya lang may dump truck kasi ang layo ng dump site.
Malalayo, yes, that's right. So, marami pa tayong pag-uusapan, no? Kasama si PARMS Vice President Bert Guevara dito lang sa Newsroom Ngayon sa CNN Philippines. At balikan natin ang ating serbisyo ngayon. Pinag-uusapan pa rin natin ang mga paraan para maabot ang zero waste target kasama si PARMS Vice President Bert Guevara. So kanina nga po, pinag-usapan natin yung beginnings ng grupo nyo at mga challenges na nakikita nyo towards your goal of zero waste, no? But what are the simple acts na pwede nating magawa para makakontribute tayo sa paglilinis ng ating kapaligiran?
Una-una, ang pinanggagalingan ng basura ay yung pinaghalo-halong iba-ibang bagay. Pero may pangalan lahat yon. Plastic, papel, lata, bote, may mga pangalan yan eh. At lahat yan may pupuntahan. Kaya nagkakaproblema tayo kasi yung mga bahay, iisang ginawang basurahan, sinama yung lima, pitong klase ng iba't ibang packaging. Wala, basura lahat yon. So the start of the solution, bukod-bukod mo yon, make sure it's clean, bigay mo sa iba't ibang kolektor. Huwag mo ibigay sa dump truck lahat. Yung dump truck natin should only collect the residual, yung mga latak lang, yung mga wala ng silbi. At yung 80% nun, dapat hindi sa dump truck. Dapat sa iba. Yun ang mali ngayon sa nangyayari. Nagtitipid ng local government sa truck at sinusubukan nilang ihiwalay doon sa dump truck. Ano na yun eh, inefficient system yun. Dapat doon pa lang sa bahay, iba-iba na kumukuha, kung pwede yung junk shop na, dumiretso na nga eh. Para diretso sa recycling. Hindi ganun ang nangyari. Kaya sa level ng mga bahay, dapat kausapin niyo yung barangay ninyo, immobilize yung mga junk shop, recyclers, para yung paglabas sa bahay, hindi sa dump truck. Dapat sa iba. Papunta doon kung saan mapapakinabangan. Eh hindi pare-pareho. Siyempre, iba yung sa Luzon, Visayas, Mindanao. Iba-iba yung sitwasyon. I cannot prescribe a simple linear formula. So pag sa Mindanao, ang layo nila sa recycler ng plastic, latak lahat yon. Pero kung nasa bandang dito ka lang sa Quezon City, ang lapit mo doon sa mga recycler sa bandang Valenzuela. So lahat yon i-divert mo doon. Even polystyrene is recyclable. Eh binaban yung polystyrene. Eh kasi Malalayo ang pinanggagalingan. Pero kung malapit lang yan, recyclable yan lahat.
So ibig sabihin, you have to find what the best practices would work in a particular area.
Correct. So pag alam mo na yon, doon mo padala.
Okay.
Ako nga parang post office. Pag mali, wrong sender, babalik.
Wrong sender, Ibabalik sa'yo.
Dapat hiwa-hiwalay yan. No?
So yun ang dapat gawin ng mga barangay. Ano naman po ang pwedeng magawa ng mga malalaking kumpanya, especially yung mga factories, para ma-achieve itong effective waste management at zero waste by 2040?
Malaking bagay ang kumpanya kasi meron silang investable funds na pwedeng i-donate o ipahiram sa mga local government or private sector para gumawa ng mga hindi malalaking mga recycling plant, maliliit lang, pang barangay level. Kasi ang waste management, kalat eh. So we have to have many small recycling facilities. At kung ang mga kumpanya ay may obligasyon with this new extended producer responsibility law, they can now use the money that's supposed to be used for waste management, ilipat na nila sa mga barangay o mga private groups, mga NGOs, para magpatayo ng maliliit na mga plastic recycling, bottle recycling, maliliit na facilities, even to segregate it to transport. Marami talaga actually if you make a menu, ang laki ng menu namin eh, kung titignan mo. At lahat may paglalagyan. At sustainable lang yan, like yung PARMS. We are a material sustainability organization. We believe you cannot centralize all of this dahil ang dami-dami produkto eh. Eh dapat may kanya-kanya tayong approach, depende kung viable yan in any locality. So you really need to plan it. Ang problema, yung mga nilalagay sa Barangay Solid Waste Committee, minsan mga kaibigan lang ni Kapitan o kaibigan ni Mayor, eh minsan hindi talaga nag-iisip, hindi talaga nagpaplano, puro lang allowance. <laughs> Ika nga. Eh, they have a lot of responsibility to plan it on a local level. At marami tayong technology and the private sector can come in to invest.
To give their, okay, to invest and to give their inputs as well. Maraming salamat sa inyong oras. Unfortunately, we have run out of time. Meron ba kayong Facebook page or very quickly, like website where people can find out more?
Well, meron kaming website, parms.com.ph. At doon, marami kami doon mga iba't ibang pwede mong gawin para yung mga kumpanya, yung mga private sector, pwede silang, ano, pati recycler, they can participate through a portal. We have a digital portal kung saan ma-activate yung activity at marirecognize yan at given proper incentives.
Alright. Maraming salamat ulit sa inyong oras, PARMS Vice President Bert Guevara.